Magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Ito na naman ang inyong lingkod si Kuya Boy para samahan kayo sa gabi ng misteryo. May mga kwento sa bawat sulok ng ating bansa na hindi kayang ipaliwanag ng agham, mga kwentong tila panaginip na binabangungot, at minsan, ang mga kwentong ito ay nagtatago sa ilalim ng ilaw ng mga syudad. Ngayong gabi, mayroon tayong isang panauhin mula sa Queen City of the South, mula sa Cebu. Siya ay isang manggagamot. Kilala siya sa kanyang kakayahang gumamot ng mga sakit na hindi kayang ipaliwanag ng medisina. Pero ang kaniyang kakayahan ang magdadala sa kanya sa mundo ng lagim. Pakinggan natin ang kaniyang kwento, isang kwento mula sa isang aswang na nagtatago sa mansyon.
Ang pangalan ko ay Lina, apatnapung taong gulang. Kung titingnan mo ang aking klinika sa Uptown Cebu, aakalain mong ordinaryong manggagamot lang ako. May mga pasyente ako na may ubo, lagnat at simpleng sakit. Pero ang mga regular kong pasyente, sila yung, yung may mga karamdamang hindi makita ng mga doktor. Sila yung mga biktima ng kulam, barang, at iba pang gawaing masama. Ginamit ko ang aking kakayahan, ang aking ikatlong mata, para tulungan sila. Pero ang lahat ay nagbago isang gabi, alas onse trenta na. Nakaupo ako sa opisina ko nang may marinig akong malakas na katok sa pinto. Napatingin ako sa orasan. Hindi ako tumatanggap ng pasyente sa ganong oras. Naisip ko na baka emergency. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Sa harap ko nakatayo ang isang lalaki. Payat na payat at ang mga mata niya puno ng takot. Sino ka? Anong kailangan mo?
Lina. Ikaw si Lina, eh, di ba? Sabi ni Aling Nena, ikaw lang ang makakatulong sa akin. Kailangan mo akong tulungan. May kumakain sa akin pero hindi ko siya makita.
Naramdaman ko ang kakaibang enerhiya mula sa kanya. Para siyang basag. Tuliro ang kanyang isipan. Pinapasok ko siya at is- inuupo ko sa upuan. Nanginginig siya. Sinimulan ko ang aking diagnosis. Sa pamamagitan ng aking mga kamay, naramdaman ko ang kakaibang aura sa kanya. Kulay dilaw na may halong itim na mantsa.
Nanginginig siya pero hindi dahil sa ginaw. Parang may nasa loob niya na ano, na gusto nang lumabas.
Doktora Lina, parang may tumutusok sa akin gabi-gabi. Ang lalamunan ko, laging tuyo. Ang mga kuko ko, parang may humihila palabas. Nakakarinig ako ng isang boses. Isang boses na parang pabulong, konti na lang, konti na lang, magiging isa ka na sa amin.
Habang nagsasalita siya, parang may nakita akong anino na gumalaw sa likod niya. Isang aninong matangkad at payat. Ngunit nang lumingon ako, wala akong nakita. Tanging ang mukha ni Tomas ang nakita ko, puno ng takot.
Ang gabi ay bumabalot sa siyudad ng Cebu. Ang bawat kwento ay nagtatago sa likod ng bawat ilaw. Pero ang kwento ni Lina, ang kwento ni Thomas, ay nagsisimula pa lang. Ang bawat hakbang niya ay parang paghukay sa isang libingan. At sa gitna ng kadiliman, isang bagong kabanata ang magbubukas.
Kinabukasan, dinala ko si Thomas sa ospital. Wala silang makitang sakit. Normal lahat ang findings. Kaya binalik ko siya sa klinika ko at tinaman na niya sinimulan kong hanapin ang pinagmulan ng kanyang sakit. Habang nagpapahinga siya, kinausap ko si Aling Nena, ang kapitbahay ko na may matinding kaalaman sa mga kwentong bayan. Aling Nena, may pasyente ako nakakaiba. Parang may kumakain sa kanya. May alam ka ba sa mga ganong kaso?
Ah, aba, Lina, ang mga ganoong kaso, hindi na iyan bago. Sa mundong ito, may mga nilalang na hindi lang tao ang kinakain. Sa panahong ito sa syudad, bihira na ang mga ganon. Pero may isang lugar sa atin na hindi pa rin nagbabago, ang Villalon Mansion.
Ang Villalon Mansion, ang sikat na luma ng mansyon na malapit sa Capitol Site.
Oo, may nakatira raw doon na isang nilalang, sabi ng mga matatanda. Isang aswang ang nakatira doon, pero hindi yung karaniwang aswang. Ito ay may kakayahang magpalit anyo. Nagtatago siya sa anyo ng isang mapagkakatiwalaang tao. Dati, yung may-ari niyan, si Don Ramon, meron siyang madilim na nakaraan.
Anong madilim na nakaraan, Aling Nena?
Eh, si Don Ramon, dati raw ay mayaman at makapangyarihan. Pero meron siyang lihim na ritual. Gusto niyang maging immortal at sa paghahanap niya sa kanyang pangarap, nagawa na niyang maging aswang. Pero hindi lang basta aswang, Lina. Isang aswang na may kakayahang magpalit anyo at magmanupula ng isipan ng mga tao. Nagiging kaibigan mo siya, pero sa loob-loob niya, nagiging biktima ka na pala niya.
Habang nagkukwento si Aling Nena, naramdaman ko ang lamig sa aking likod. Nilingon ko ang Villalon Mansion mula sa malayo. Napakatahimik, walang galaw, walang ingay, pero alam ko, hindi siya tulog.
Ang kwento ni Thomas, ang babala ni Aling Nena, tila nagtuturo sa iisang direksyon. Ang Villalon Mansion. Isang lugar na puno ng kasaysayan, ng pera at ng mga bangungot. Humanda kayo, mga kababayan, dahil ang paglalakbay ni Lina ay nagsisimula pa lang. Isang paglalakbay na maaaring magwakas sa kamatayan.
Hindi ako mapakali. Hindi lang ang paggagamot kay Thomas ang nasa isip ko, kundi ang pagtuklas sa katotohanan. Kinabukasan, dinala ko si Thomas sa bahay niya, sa may Sikatuna Street. Malapit lang yun sa Villalon Mansion. Habang naglalakad kami, ramdam na ramdam ko ang bigat ng katawan ni Thomas. Parang may nakasabit sa likod niya. Thomas, sigurado ka ba na gusto mong manatili dito?
Wala na akong ibang pupuntahan, doktora. Dito ako lumaki. Dito ako nagkaisip.
Pagpasok namin sa bahay niya, nagulat ako. Ang bahay ay puno ng mga larawan. Ang mga larawan ay may isang parehong mukha. Isang matandang lalaki. Nakatitig siya sa akin kahit sa litrato. Sino yan, Thomas?
Siya si Lolo Ramon. Siya ang may-ari ng Villalon Mansion. Siya ang kinikilala kong lolo. Sabi niya, pamilya raw kami. Kaya tuwing pumupunta siya dito, lagi niya akong dinadalaw.
Parang may kumirot sa aking puso. Siya si Don Ramon, ang aswang na nagtatago. Ang aking kutob ay naging katotohanan. Ang aswang ay may direktang koneksyon kay Thomas. Nalaman ko na ang tunay na sakit ni Thomas ay hindi pisikal kundi spiritual. Kumakain ng aswang sa kanyang kaluluwa, sa kanyang enerhiya. At ang aswang ay ang taong pinagkakatiwalaan <laughs> ni Thomas.
Isang kakilakilabot na pagtuklas. Ang aswang ay nagtatago sa ilalim ng pagmamahal. Si Don Ramon, isang aswang na may madilim na nakaraan. Ang tanong, kaya ba itong labanan ni Lina?
Gabi na. Hindi ako makatulog. Ang mga kwento ni Aling Nena at ang mga nalaman ko kay Thomas ay patuloy na bumabagabag sa akin. Puno ako ng takot, pero mas matindi ang pag-aalala ko kay Thomas. Alam kong nasa panganib siya at ang tanging paraan para matulungan siya ay ang malaman ang lihim ng aswang.
Nagpasya akong pumunta sa isang lumang sementeryo sa Cebu. Doon, nagdadasal ako at humihingi ng gabay sa mga anito at mga santo. Pagdating ko sa sementeryo, nakita ko ang isang matandang babae na nakaupo sa isang sementadong silya. May suot siyang itim na damit at may hawak siyang rosaryo. Lumapit ako sa kanya. Mano po, Aling Nena?
Nalaman mo na ang totoo, Lina. Sabi ko sa'yo, huwag ka nang makialam. Delikado.
Hindi ko pwedeng iwanan si Thomas. Anong dapat kong gawin? Ano ang dapat kong gawin para malabanan ang aswang?
Ang aswang na iyan may kakayahang maging tao, pero sa gabi nagiging aswang siya. Para makita mo ang tunay niyang anyo, kailangan mo ng lana na gawa sa mga sangkap na hindi ordinaryo. Ang lana na iyan ay gawa sa mga buto ng pusa, balahibo ng aso at abo ng mga patay.
Nanginginig ang aking mga kamay. Hindi ko kaya iyan, Aling Nena. Masyadong masama ang mga, mga ganong bagay.
Kailangan mo ang aswang na iyan, matalino. Hmm? Mayroon siyang isang kahinaan. Hindi siya pwedeng tumapak sa lupa na may asin. Ang asin ay sumisimbolo sa kalinisan at ang tubig ay sumisimbolo sa kalusugan. Hmm.
Maraming salamat, Aling Nena. Pero bakit mo ako tinutulungan?
Dahil ang aswang na iyan ang pumatay sa anak ko. Siya ang dahilan kung bakit nag-iisa ako sa mundo.
Sa gitna ng dilim, naramdaman ko ang lamig sa hangin. Nalaman ko ang katotohanan. Si Aling Nena ay may personal na dahilan para tulungan ako.
Ang dating kaalyado, ngayon ay may personal na motibo. Ang laban ni Lina ay hindi lang para kay Thomas, kundi para na rin kay Aling Nena. Ang bawat kwento ay may iba't ibang mukha. At sa susunod na kabanata, haharapin ni Lina ang kanyang pinakamatinding pagsubok.
Habang nagpapahinga si Thomas sa klinika ko, nagsimula akong hanapin ang mga sangkap na sinabi ni Aling Nena. Napakahirap. Walang tindahan na nagbebenta ng ganoong mga bagay. Kaya nagpasya akong maghanda ng aking sarili. Sa gabi, sa gitna ng sementeryo, nagsimula ako ng ritual. Ginawa ko ang lana na may kasamang mga sangkap na nabanggit ni Aling Nena. Nanginginig ang aking mga kamay, pero nagpatuloy ako. Naisip ko si Tomas.
Ang kanyang mukha na puno ng takot, ang kanyang mga mata na nagmamakaawa. Habang ginagawa ko ang lana, naramdaman ko ang pag-init ng hangin. Parang may tumitingin sa akin. Nakita ko ang isang anino na gumalaw sa isang puno. Isang aninong matangkad. Napakalaki, walang galaw, nakatitig lang, napalaki ang mga mata ko. Alam kong hindi lang basta-basta ang anino na iyon ang aswang. Naramdaman ko ang lamig sa hangin, parang may humahawak sa aking balikat. Pero nang lumingon ako, wala akong nakita. Nakita ko ang aking sarili sa aking salamin. Ang aking mata ay kulay ginto. Naramdaman ko ang pagbabago sa aking katawan. Mula sa isang ordinaryong manggagamot, nagiging isang warrior ako. Isang warrior na may kakayahang labanan ang kasamaan.
Ang manggagamot na may pananampalataya, ngayon ay may kakayahang labanan ang kasamaan. Ang kwento ay nagiging mas komplikado. Ang labanan ay hindi lang pisikal, kundi espiritual. Ang pagbabalik ni Lina, ang kanyang bagong pagkatao. Sisimula na ang paghahanap sa aswang.
Nakabalik ako sa aking klinika. Ang lana ay nasa aking bulsa. Nakahanda ako. Pero bago ako magtungo sa mansyon, naisip ko na kailangan kong protektahan ang sarili ko. Nilagyan ko ng asin ang mga pinto at bintana. Sinabitan ko ng bawang ang mga pinto. Alam ko na ang mga ganong bagay ay makakapagpatigil sa mga aswang. Habang ginagawa ko ito, narinig ko ang isang malakas na nakatok sa pinto. Nakita ko sa bintana si Aling Nena. Ang kanyang mukha puno ng takot.
<laughs> Lina, huwag mo siyang hahanapin. Si Don Ramon, siya ay hindi lang basta aswang. Siya ay mayroong kapangyarihan na hindi mo kayang labanan. Meron siyang isang sumpa na kapag nakita mo ang tunay niyang anyo, mamamatay ka.
Pero kailangan kong tulungan si Thomas, Aling Nena. Siya ang biktima.
Huwag mong gawin ito. Huwag mong ibigay ang iyong buhay para sa isang taong hindi mo kilala.
Pero sa aming mundo, sa mga manggagamot, ang aming buhay ay nakatuon sa pagtulong sa iba. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nalalabanan ang aswang na iyan.
Hindi ako mapipigilan. Papatayin ko siya. Papatayin ko siya dahil siya ang pumatay sa anak ko.
Naramdaman ko ang sakit sa boses ni Aling Nena. Pero ang kanyang galit, mas matindi kaysa sa kanyang sakit.
Siya ay may personal na dahilan para patayin si Don Ramon. Ngunit ang aking laban ay hindi para sa paghihiganti, para sa pagliligtas.
Ang huling babala ay ibinigay na. Ang paghahanap ni Lina ay hindi para sa sarili niya, kundi para sa iba. Ang kwento ay nagiging mas komplikado. Humanda kayo, mga kababayan. Sa susunod na kabanata, haharapin ni Lina ang kanyang pinakamatinding pagsubok.
Gabi na. Ang buong Cebu City ay tahimik. Nakasuot ako ng itim na damit at nasa aking bulsa ang lana. Naglakad ako papunta sa Villalon Mansion. Napakatahimik. Parang walang, walang tao. Parang walang buhay. Ngunit alam ko na ang mansyon na ito ay puno ng mga lihim. Pagpasok ko sa loob, naramdaman ko ang isang kakaibang aura. Parang may tumitingin sa akin. Narinig ko ang isang malakas na iyak, isang iyak ng isang sanggol. Agad akong nagpunta sa pinagmulan ng tunog. At sa gitna ng dilim, nakita ko si Tomas. Nakagapos siya sa isang silya. Ang kanyang mukha puno ng dugo. Ang kanyang katawan puno ng mga hiwa. Tomas,
Lina, tumakas ka na! Si Don Ramon, siya ay may sumpa. May kakayahan siyang magpakita ng mga ilusyon.
ano ang ibig mong sabihin?
Ang bawat kwento na sinabi sa iyo, ang tungkol sa akin, ang tungkol kay Aling Nena, ang lahat ay ilusyon. Ginawa niya ito para maakit ka rito, para maging biktima ka niya. Ang aswang ay isang nilalang na may kakayahang magpalit anyo at magmanipula ng isipan.
Napalaki ang mga mata ko. Ang lahat ng aking nalaman, ang lahat ng aking narinig, lahat ay ilusyon, isang malaking bitag. At ang bitag na ito ay gawa ng aswang.
Ang bawat kwento ay may iba't ibang mukha. Ang bawat tao ay may sariling kwento. Ngunit ang kwento ni Lina, ang kwento ni Tomas, ay hindi pa tapos. Ang labanan ay hindi lang pisikal, kundi espiritual. Ang pagbabalik ni Lina, ang kanyang bagong pagkatao. Sisimulan na ang paghahanap sa aswang.
Napagtanto ko ang katotohanan. Si Don Ramon, ang aswang pamaman ay may kakayahang magpakita ng mga ilusyon. Kaya ang lahat ng aking nakita, ang lahat ng aking narinig, Ang lahat ay isang malaking bitag. Ang tunay na labanan ay nasa loob ng aking isipan. Sinimulan ko ang aking ritual. Kinuha ko ang lana sa aking bulsa at ipinahid ko sa aking mga kamay. Naramdaman ko ang pag-init ng lana at sa harap ko nakita ko si Don Ramon, nakangiti siya.
Lina, matagal na kitang hinihintay. Sabi ko na, darating ka. Akala mo, matutulungan mo si Thomas. Hindi. Ang iyong buhay ay nasa aking mga kamay.
Don Ramon, hindi ka mananalo. Ang iyong kapangyarihan ay hindi ang iyong lakas, kundi ang iyong pagtatago. Ang iyong kasamaan ay magwawakas na.
Akala mo, Lina, sa mundong ito, walang pagkakaiba ang kabutihan at kasamaan. Ang lahat ay nasa iyong isipan. At ang iyong isipan, kontrolado ko.
Habang nagsasalita siya, naramdaman ko ang lamig sa aking likod. Parang may humahawak sa aking liig. Naramdaman ko ang pag-ikot ng aking ulo. Parang may gustong pumatay sa akin.
Lina, isa lang ang paraan para malabanan mo ako. Kailangan mong labanan ang takot mo. Ang takot, ang iyong pinakamatinding kaaway.
Napalaki ang mga mata ko. Ang lahat ng aking nalaman, alam, ang lahat ng aking narinig, ang lahat ay ilusyon. Isang malaking bitag. At ang bitag na ito ay gawa ng aswang. Sa loob ng mansion, ang labanan ay nagaganap sa aking isipan. Nakita ko si Don Ramon na may hawak na kutsilyo. Parang gusto niyang patayin si Tomas. Pero alam ko na ang lahat ay ilusyon. Kinontrol ko ang aking isipan. Sinimulan kong magdasal. Habang nagdarasal ako, naramdaman ko ang paghina ng kapangyarihan ni Don Ramon. Ang kanyang katawan nagiging manipis. Parang nagiging anino siya.
Lina, huwag kang magdasal. Huwag mo akong labanan. Sumuko ka na. Ang iyong buhay ay nasa aking mga kamay.
Don Ramon, hindi ka mananalo. Ang iyong kasamaan ay magwawakas na. Ang iyong pagtataksil ay magwawakas na.
Wala na na makitni. Wala na na makitni.
Sa gitna ng labanan, naramdaman ko ang lamig sa aking likod. Parang may humahawak sa aking leeg. Naramdaman ko ang pag-ikot ng aking ulo. Parang may gustong pumatay sa akin. Isang malakas na iyak ang narinig ko sa labas. Isang iyak ng isang sanggol. Napalingon ako sa pinto. Nakita ko si Thomas na nakatayo. Hindi siya nakagapos. Nakatingin siya sa akin.
Lina, gumising ka na. Ginagamot mo ako sa klinika mo. Wala kang kausap. Wala kang kasama. Gumising ka na.
Hindi, hindi ito totoo. Hindi ito totoo. Ang lahat ay ilusyon. Naramdaman ko ang paghina ng aking katawan. Bumagsak ako sa sahig. Nakita ko si Tomas, nakangiti siya. Ang kanyang muka puno ng dugo, ang kanyang katawan puno ng mga hiwa.
Lina, ngayon, magiging isa ka na sa amin. Ang iyong pag-ibig, ang iyong pag-ibig ay ang iyong kahinaan.
Mga kababayan, ang bangungot ni Lina ay nagwakas sa dilim. Ngunit gaya ng lahat ng alamat, walang tunay na katapusan dahil ang kasamaan ay laging naghahanap ng bagong sisidlan. Ang tanong, hanggang saan ang kaya mong tiisin kung ang iyong iniisip na totoo ay isa palang ilusyon? Ako po si Kuya Boy. Samahan ninyo akong muli sa susunod na gabi ng misteryo, dito lamang sa Aswang Confessions. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. At i-click na rin ang notification bell para lagi kayong kasama sa bawat bagong kabanata ng ating gabi ng misteryo.